Alam niyo po, if there's one thing na ang sarap-sarap na pag-usapan sa mundo ay pera. Kung ikaw ay lalo na't maraming, maraming, maraming pera. Pero kung ikaw may walang pera, aba teka muna. Kasalanan mo yun sa sarili mo. Bakit hindi ka gumawa ng maraming maraming pera? Tatandaan nyo that whatever you have is your own doing. Ginagawa mo to sa sarili mo. Masarap ang mabuhay ng maraming pera, that you can do whatever you want to do. But again, let me impart to everyone that money is the root of all evils. And this is what's happening to our country now. Nang dahil sa pera, nagkakagulo lahat, ang mga politiko, nagugulo ang ating bansa dahil sa pera na hindi ko naman maintindihan, ba't halos dinudiyos na nila ang pera. Masarap ang pera na gawin itong inspirasyon na pagandahin at pagaanin ang ating buhay, pero para sambahin ay napakasama. Dapat alam natin na ang pera ay ginagamit lamang para makatulong tayo sa ating mga kaibigan, kamag-anak, at sa maraming tao. But hindi naman kayo basta ng bigay ng bigay ng pera. You give money to people who are worthwhile. Subok nyo na ang kanilang karakter. Hindi yung paulit-ulit na lang. Laging ganon, laging ganon, but keep repeating itself. Dapat ay nasusubok natin kung tayo ay niloloko na or tayo ay pinagsasamantala na lamang. We should know how to read between actions and lines. Pag kayo maraming maraming pera, mahalin nyo to, yakapin nyo to, keep it for life. Dahil pag hindi nyo siya niyakap at tinago, aagawin din siya ng ibang tao sa inyo. Parang babae yan. Pag napakaganda ng babae, pinabayaan mo, sasaluhin din ng ibang lalaki. Ganon din ang pera. So dapat, ang pera ay yakapin natin, pagyamanin para manatiling nasa atin pa rin ang pera.